Oh guys, ayan, mag-harvest na yung papa ko ng dragon fruit. Eto na yun. Oh, one down. <laughs> Saya lang mag-harvest. Ayun pa yung iba naming na-harvest, oh.
Ilagay ang pinilibay.
Oh. Ayun karit mo.
Oo.
Yan. Doon papang parang meron pa. Eto, hindi pa.
Ayan.
Ato dito, ikaw pa, hampig. Ito, hindi pa pwede. Medyo maliit nga lang kasi marami. Oh, dahan, dahan, papang. Yo.
Ito, maganda. Malalaki.
Oh, marami pa, oh. Yan. Ito, oh, harvest mo din yan, malaki. Oops. Dito. Oh, panglima na. Ito, malaki din. Saya lang mag-harvest talaga. <laughs> Okay. Ang laki ah.
Anim lang yung harvest natin.
Anim lang?
<laughs> Maliliit.
<laughs> Maliliit yung iba, no? Sige lang, maganda na yan. Maganda nang mayroong harvest. Ah, ito, soon, meron pa yan. <laughs>
Pero tuloy-tuloy pa yan. Hanggang November pa yan.
Ah, hanggang November pa yan, pang?
Oo.
Oh.
November pa yan.
Yan, yun lang guys. Thank you. Andito na yung harvest namin, oh. Yan. Thank you, Lord, sa aming harvest.